Kalaboso ang dalawang most wanted person sa lalawigan ng Nueva Ecija matapos masakote ng pulisya sa pinakahuling opensiba ng NEPPO nitong March 18, 2024. Naaresto sina Jennier Ebuňa E. Avila, 29 anyos, residente ng Barangay Gregorio, Santa Rosa, Nueva Ecija at sinasabing Top 6 Provincial Most Wanted Person na may paglabag sa Republic Act 10883, The New Anti-Carnapping Act of 2016 na may inirekomendang piyansa na 300,000 pesos. Habang si Dominador Velasco y Cera, 45 anyos, residente ng Barangay San Isidro, Lupao, Nueva Ecija, ang Top 1 Municipal Wanted Person ng nasabing bayan na may kaso tungkol sa Lascivious Conduct sa ilalim ng Republic Act 10883 na may inirekomendang piyansa na 180,000 pesos. Sa ulat, nagsagawa ng magkahiwalay na Manhunt Charlie Operation ang mga elemento ng Santa Rosa Police Station at Lupao Police Station sa kanilang area of responsibility na ikinahuli ng dalawa. Kasalukuyan nasa kustodya na ngayon ng operating units ang mga akusado habang hinihintay ang pasya ng korte.